Sinabi umano ng ilang mga sources sa Russia na pinarusahan ni Vladimir Putin ang sarili niyang mga intelligence officers at inilagay sa ilalim ng house arrest dahil galit na galit umano ang Russian President sa palpak na pagsalakay ng kanyang bansa sa Ukraine. Ang ulat mula sa loob ng Kremlin ay dumating isang araw lamang matapos nabalitaan na ang FSB ay nagbigay umano ng maling impormasyon kay Russian President Vladimir Putin at naniniwala ang mga eksperto na takot ang mga intelligence officers na mapagalitan. Si Philip Ingram, isang security expert at dating senior British intelligence officer, ay nagsabi na galit na galit umano si Vladimir Putin sa nakuha niyang maling impormasyon. Lumilitaw na patuloy umanong lumalala ang problema ngayon ni Vladimir Putin habang si Andrei Soldatov, ang co-founder at editor ng investigative website na Agentura, ay nagulat sa pamamagitan ng Twitter na narinig umano niya sa mga Russian sources na inilagay ni Putin ang ilang miyembro ng FSB sa ilalim ng house arrest. Isang di umano'y ulat ng isang opisyal ng FSB ang nagsabi na sila ay pinilit ng kanilang mga superiors na i-customize ang kanilang report upang hindi sila mapagalitan ni Vladimir Putin. Idinagdag ng Russian source na ang lahat ng mga political consultants ni Putin, pati na ang kanyang mga kasamahan sa Kremlin, ay may malaki umanong impluwensya sa kanyang desisyon at ang lahat ng ito ay nagdulot ng kalituhan. Ngayon, kahit mapatay pa nila si Zelensky, wala na umanong magbabago. Sinabi ni Ingram na sinisi umano ni Vladimir Putin ang FSB dahil sa pagbibigay sa kanya ng ahensya ng maling payo na humantong sa maraming kapalpakan sa kanilang desisyon sa Ukraine. Idinagdag niya na ang mga huling ulat na ginawa ng FSB tungkol sa sitwasyon sa Ukraine sa pagsisimula ng pagsalakay ay hindi umano tama na naging dahilan kung bakit nahihirapan ngayon ang Russia.
Lumilitaw mula sa mga ulat na ito na inaasahan sana ni Vladimir Putin ang isang mahinang Ukraine at dahil dito ay mabilis nilang makukuha ang pagkokontrol sa nasabing bansa ng walang resistance. Naging kampante umano ang Russia at gumamit lamang ng mga light forces na may backup na mga airstrikes sa mga targeted locations. Samantala, sinabi ni Oleksiy Danilov, ang pinuno ng Security Council ng Ukraine, na halos 8 mga Russian commanders na ang sinibak sa kanilang pwesto mula nang magsimula ang pagsalakay. Sinabi ni Danilov sa isang Ukrainian state television na mayroon na silang malinaw na pag-unawa sa kung ano ang mga plano ngayon ng Russia. Binago umano nila ito ng kaunti mula noong magsimula ang digmaan at sinabi niya na nais sana nilang manalo sa loob lamang ng 2 hanggang 3 araw. Samantala, si Vladimir Putin ay desperado na umano dahil humingi ito ng tulong sa North Korea, ngunit sa kasawiang palad ay tinanggihan siya ni Kim Jong-un at sinabihan ang leader ng Kremlin na nasisiraan umano ito ng ulo. Iniulat na napilitang humingi ng tulong si Vladimir Putin sa North Korea dahil mabilis umano itong nauubusan ng mga sundalo at military hardware sa gitna ng patuloy na pakikipaglaban ng kanyang mga sundalo sa Ukraine. Ang North Korea ay mayroong makasaysayang ugnayan sa bansang Russia at ayon kay Sarah Hurst, ang author ng Ex-Soviet News, na mabilis umanong tumanggi si President Kim Jong-un na magbigay ng anumang tulong kay Vladimir Putin. Sinabi ni Hurst na ang Russia ay naiulat na humingi ng tulong sa North Korea dahil nahihirapan umano itong ipagpatuloy ang pagsalakay sa Ukraine, ngunit sinabihan lamang umano si Putin na siya ay nababaliw na. Samantala, nitong mga nakaraang araw, isa na namang Russian general ang napatay sa Ukraine at sinabi ng ilang mga eksperto na nagpapakita lamang ito na mayroong malaking pagkakamali si Vladimir Putin at ang kanyang mga sundalo. Sinabi naman ni Air Marshal Edward Stinger sa Sky News na hindi karaniwan sa mga major generals na tumungo sa frontline dahil kung gagawin nila ito, maaari umanong may masamang nangyayari sa kanilang puwersa. Sa tingin ni Stinger na ito ay nagpapakita na ang Russian military ay maaaring umabot na sa kanilang limitasyon dahil patuloy umano itong nahihirapan sa ginawang pagsalakay nila sa Ukraine. Samantala, ang mga generals ay nasa frontline ngayon upang sikapin na mapalakas ang moral ng kanilang mga tropa.
Idinagdag niya na kung nawalan ka ng tatlong general at sinasabi mong halos 500 tropa lamang ang namatay sa inyong hukbo, hindi umano ito kapani-paniwala at naniniwala siya na hindi maganda ang sitwasyon ngayon ng mga sundalo ng Russia. Sa kabila ng kakulangan ng aktibong tulong, ang diktador ng North Korea na si Kim Jong-un ay dati nang sinuportahan si Russian President Vladimir Putin tungkol sa kanyang mga aksyon sa Ukraine.